Hey, ako si Jutay. Mahirap lang pero may pangarap sa buhay. Magluluto ako ngayon ng simpleng ulam namin. Mura na at mabilis pang lutuin. Kaming mga Bisaya na malapit sa dagat ay mahilig kami sa isda. Madalas naming niluluto ay tinulang isda at paksiw na isda. Mahilig din kami sa mga kinilaw na isda. Naalala ko dati, madalang lang kami mag-ulam ng karne. Minsan pag may bisita kami, nag-uulam kami ng native na manok. Kaya ang saya-saya ko pag may bisita kami. Hanggang ngayon nadadala ko pa din. Mas gusto ko ang mag-ulam ng isda at gulay. Yung mga anak ko nasasanay na din sa simpleng ulam namin. Wala silang choice. Balik na nga tayo dito sa niluluto ko. Itong isda na to ay isang uri ng isda sa bato or molmol. Yan ang tawag namin sa Bisaya. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyo sa isdang ito. Nilagyan ko na nga ito ng asin. Ganito lang para maging masarap ang inyong paksiw. Pag nalagyan mo na yung bawat isda ng asin, masamasahiin mo ito tulad ng pagmamasahe mo sa maling tao. Pinadama mo na yung init ng iyong pag-aalaga, iniwan ka pa din. Pagkatapos mong paglagay ng asin ay lagyan mo na din ito ng magic sarap. Tulad sa'yo, kahit iniwan ka, masarap ka pa din. Gustong gusto ko talaga ang paksiw dahil hindi siya basta-bastang napapanis. Mas nauuna ka pang nangangamoy panis kaysa paksiw mo. Pwede mo din itong ipangat, pangatlong init. Ngayon ilagay mo na ang mga lamas. Sibuyas, bawang, luya lang nilagay ko dito. Masarap din ito pag pinaibabawan mo ng talong at saka ampalaya. Wala nga lang akong gulay sa ngayon, kaya hindi ko siya malagyan. Nilagyan ko na rin ito ng paminta, pangdagdag lasa at sarap. Sa ganitong paraan ng pagpapaksiw mo, sigurado ako masarap po talaga ito. Huwag niyo po palang kalimutan na lagyan ng kunting tubig ang iyong paksiw para magbalance lamang ang asim. Takpan na natin at lulutuin sa mahinang apoy lamang. Mahina lang ang apoy para hindi ito matuyuan. Pagkalipas ng ilang minuto, eto, luto na ang ating masarap na paksiw. Ngayon naman ay gagawa ako ng masarap na sausawan sa aking paksiw. Mas gusto ko pag kumain ako ng paksiw, meron akong masarap na sausawan. Kalamansi, bawang at sili lang ang hinalo ko dito. Konting toyo at konting suka na rin. Basta ikaw na ang bahala kung anong sausawan ang gusto mo. Pero kung ikaw ayaw mo na magsausawan, okay pa din. Dahil sa paksiw ay malasa naman na at meron na din siyang suka at kumpleto na din naman siya sa lasa. Sa ganitong ulam, magsaing ka na ng marami dahil panigurado mapaparami ka ng kanin dito.
Nilagyan ko din para ng paminta ang aking sawsawan. Kain po tayo guys sa mga kumakain ng mga ganitong klaseng ulam. Sa mga hindi naman, tamang panoorin nyo na lang ang video ko. Alam ko naman kasi marami ding hindi kumakain ng ganitong klaseng isda. Salamat nga pala sa mga nagsusuporta sa aking channel. At ito nga pala yung ating finished recipe for today. Kain tayo guys. Busog na naman kami ngayon. Salamat sa Panginoon. Thank you sa panonood. God bless!